Ah, ayan po, nagkalabas na yung paa ng male crayfish natin. Si araw ngayon nakatago sila sa ating mga hides na yan. Ayan, ganun din po dito. So ganyan lang muna setup natin pansamantala. Ayan, mahalaga, healthy sila. Ayan. Yung isa, tapos ito yung isa. Yung red, red Clark natin yan. Ayan. Bali trio din yan. Trio din yan nandito. Dito sa kabilang tab naman, andyan yung ating A R C crayfish. Ayan. Trio din po yan. So nakatago sila ngayon. Ayan po, yung pangatlo nating trio. A R C din po yan, craylings. Ay, crayfish, ano. So wala pa tayong craylings. Nag-umpisa pa lang tayo. Hello! Welcome back! It's A B R! Ngayon po ay nandito naman tayo sa likod ng tinitirahan dito. Ano. Ngayon po ay bumili ako ng crayfish noong December twenty-nine, two thousand twenty-four. Uh, ngayon po ay bali nine days na, uh, January seven. January seven po ngayon, two thousand twenty-five. So bali nine days. Hindi ako nagkakamali. Ngayon po ay i-update ko kayo kung ano nangyari. Kasi nga, first time ko lang mag-alaga nito. Hindi ko alam kung ano ang uh, magiging resulta ng pag-aalaga natin dahil nga wala pa akong experience about sa pag-aalaga ng crayfish. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano ang nangyari na bago ko iuwi ng probinsya. Kasi doon ko siya ilalagay sa mas malaki na lagayan. So sa ngayon, uh, binili lang ko muna ng mga lagayan dito na storage box. Ayun po. So, ipapakita ko na sa inyo. Samahan nyo ako. Nga po, uh, dinamihan ko na yung height nila kasi meron man ditong extra na two inches na orange P V C. Ayan. Tapos bumili ako ng dalawa na storage box, ano. Ayan. Ayan. So parang aquarium na rin siya, medyo malabo lang kasi nga plastic ano. Pero kita, kita naman sila. Ayan.
Nandiyan sila. So nakikita rin naman. Tapos ito naman yung isa na tub. Ayan. Ayan o. Nakikita rin naman. So, nagbili ako ng isang ano, water pump na maliit sa online, no? Mababa lang ang presyo niyan, isa lang. So, pagdating na sa probinsya, lalagay ko naman yan sa running water na parang na, na gawin natin natural habitat yan, nasa ano, gawa tayo ng pond, ano. So, ito naman yung red clarkii natin. Ayan, kung mapansin niyo yan, tatlo yan, sa loob ng heights yan. Kaya hindi basta makita. Ang nilagay ko ng mga dahon dito, halaman, yan, may kangkong na rin siya. At malunggay. Tapos, dahon ng uh, talisay na tuyo. So, yan lang muna. Ayan, oh. Healthy naman sila. Ayan, oh. So, may air pump din siya. Ito, puro air pump din yung ginagamit ko dito. So, ito lang yung isa na ito ang mayroon. Try ko lang na mayroong uh, water pump. Kasi hindi pa tayo nakakabili, ano. Uh, ilang araw pa lang to. So, kailangan bago bumili, naka-ready na yung lalagyan niyo na tubig. Dapat mga ilang araw na nakalagay na dito sa ganitong lagayan o kung ano man yung gagawin natin na paglalagyan, no? Kailangan yung tubig ay nakondisyon na natin, ano. Lalo kung mga galing sa Nawasa, ayon sa nagtuturo sa akin, ay kailangan mga twenty-four hours or higit pa, no? So sila daw twenty-four hours lang, pero mas maganda siguro kung mas matagal pa para sa water preparation natin, ano. So ayan, healthy naman sila. Ayan. Tapos ayan, gumawa ako nito. So ginawa ko lang ito kahapon. Ito na yung ano niyan, sa water pump niya, no. So kulang pa rin yung ating nalagay na mga yung mga rack na mga ano, wala pa tayong ceramic, ano. Lagyan na natin yung lava rock at saka ito, pwede din ako nitong foam na to, filter foam, no. Nilagyan ko lang ng ano sa loob, plastic, ayan. Tapos may butas yan sa paligid dito, itong plastic na yan. Then dito naman may butas naman paikot. Ayan. Okay, kung mapansin natin, oh, mas ito medyo madilaw. Mas madilaw to kasi walang filter. Hmm, tapos ito naman, medyo mas, ma ayan, no, nagwa-white na. Magkasabay lang kasi siya. Mula nung ilagay ko yung Water pump natin. At mas napansin ko na mas lumilinaw yung tubig kasi nga napipilter dito. So ito yung filtration natin, ano, ayan. Yan ay ipon, tapos lumalabas siya dyan, punta rito. Pag nakalabas na siya dito, dito mas lalabas sa mga butas dito sa gilid. So ayan. Lagay ko lang dyan kasi tapos tinakpan natin. Kasi eksakto lang to dito. So kung nagtitipid tayo, pansamantala lang naman ito. Huwag lang, para malinis lang natin yung tubig. So maganda nito, may halaman pa eh. Gusto ko sana taniman dito ng halaman, no. Puputasan ko rin. So for the meantime, yan lang muna. Then para mahigop niya yung mga dumi, no? Ayan, ilagay natin yun dito. Yan ang lakas, oh. Ang liit lang na aming nabili na water pump, pero ang lakas. Sa ganitong kalaki na tub, ayos na yan. Kasi nag-start lang naman tayo. Pinag-aaralan natin muna to kung paano sila mabubuhay ng maayos dito. At para hindi mabawasan yung ating alaga na crayfish. Kasi once, uh, once na na water sila, water shock siya, yung mga crayfish natin ay possible na maubos yan. So hindi naman, healthy sila, oh. So thank you sa nakunan ko na to na nagturo sa amin kung paano ito alagaan. Effective naman, saka lang sa mga pakain. Kailangan tuwing hapon lang papakainin, mga six, five to six P M, ano, madilim na. Kasi mas aktibo sila paggabi. Ayon sa uh, mga naunang nag-alaga, ay yun ang uh, oras ng pagkain nila at saka active sila. Ayan, oh, ayan, lumalabas na sila, no. Ayan, yan yun, oh, ayan. Ayan siya. So ito mas lumalabas sila ngayon. Saka napansin ko, basta may water pump para ayos ang kondisyon ng tubig, masigla sila talaga. Mas masigla, no? Bukod sa air pump, ayun, no? Ayan, meron to. Saka ito nga pala, ayan. Bumili ako nito, mura lang yan. Tignan nyo ito, ang liit-liit lang niya. Dalawa yung labasan ng hangin. Then, pinag-isa ko dito. Bumili ako ng Y at saka bumili ako ng ganito. Para isang water, isang air pump, apat yung dinadaanan ng hangin na kung pwedeng nat natin ilagay sa iba't ibang ba, tub na to, ano. Ayan, tingnan niyo po, oh, apat. So, doon sa yung dalawang kulay pink na yan, nandito sa dito. Tapos yun namang dalawang puti, dito naman nakalagay sa isa. Ito, ano lang din to eh. Lagay lang ito ng mga damit. Ayan. Dito ko lang muna ilagay.
Hindi ko nilagyan yung itim kasi parang mas madilim siya tingnan. So, try lang natin dito. Okay naman. Ayan o, ayan o. Yung red Clarkie natin o. Ayan o. Yun yung sipit o. Yung claw. Ayan. Saka meron din tayong gapi yan. Buhay pa rin yung gapi na bigay sa atin. Saka meron din yan dito. Yan. Yung mga isda din yan. Kasi para kung sakali magkaroon ng kitikiti, sila yung kakain dyan. So ayan, kung mapansin nyo, wala itong uh, water pump ano. Tapos ma nag-yellow ang tubig. Kasi kaya nag-yellow yung ganyan kasi nga po nung dahon ng talisay. Kung mapansin nyo yung tali, dahon ng talisay na yun, no? Yan ang nagpapakulay sa tubig. Pero nung magamitan ko siya ng uh, uh, water pump, oh, ito na yung nangyari. Mas ma ano, light light color na siya. Oh. Ayun, oh. Dahil dito. Kasi nag-filter na siya. Tubig. Ito niyo po ito. Mas malabo. Ayan, oh. Mas malabo siya. Para dito, oh, malinaw, medyo malinaw siya. Oh. Para dito, ayan, malabo pa rin. So, ayan. Inoobserbahan lang natin kasi nag-aaral pa rin tayo pag-aalaga, pag-aalaga ng crayfish. So, ayan po. Update ko kayo pag naka... Kasi kinuha ko ito ng December twenty-nine. So, ngayon ay twenty-nine. Ano ngayon ay nine. Ha? seven ngayon. Tama. Ngayon ay January seven. Okay. So, ilang araw pa lang din. twenty-nine, thirty, thirty-one, one, two, three, four, five, six, seven. So, nine days na. nine days na. Buhay pa naman sila. Mga healthy pa. Ayan o. Kasi sa araw, kinakain nila yung mga dahon-dahon na yan, saka mga halaman. So, bumili na rin din ako ng kangkong. Bumili ako ng kangkong, natanggalan na ng dahon. Ayan o. Tubig lang ang lagay ko dyan para sila ay mabuhay. Ganun din sa kamote. Ayan o. So, yan ang pagkain lang nila. Hindi ko rin dyan. Okay. Kasi nasisikatan naman dyan ng araw para hindi na ako lagi bibili kasi nandito pa ako sa uh, Manila. No? So, pag uwi ko ng probinsya, dala ko na yan. Marami na itong makakain. So, yun po. Thank you sa pagsama sa akin dito sa panimulang pag-aalaga ng crayfish.
Kung gusto niyo ang video na ito, like, subscribe, and click the ring.
Click the notification bell or uh, bell icon, po ba?
Yeah. Yeah. <laughs> Mm.
Two times para ma-notify po kayo sa mga susunod namin gagawin na videos.
Yes. Yo.
Thank you!
Bye!
Bye-bye!